Diyan din tayo. Ha? Ano yung nakahiga? Ano yun bro?
Huwag kayo mo kumpiyansa, huwag kumpiyansa ah. Kumpiyansa, kumpiyansa. Muna ko na.
So yun mga kabunso, uh, magandang araw po sa inyong lahat, no? Tsaka magandang, magandang gabi din. So yun, uh, balik explore na po tayo, no? Yun, pasensya na po sa ano, sa matagal ko pong pagkawala, no? Kasi medyo may problema lang po kaya hindi po ako nakapag ano po sa YouTube channel ko po. So yun, uh, ito ito na po pala yung bagong channel ko po mga kabunso, no? So yun, sana po i suportahan niyo po ako ulit, no? Kaya po ng pag suporta niyo po sa akin noon. Yun. Uh, kasama ko kasama ko pala sila ano ngayon, sila Tuliogen tsaka Kuya Jerome, no? Tatlo lang po kami dito. Yun. Ah, uh, gusto ko lang din po magpasalamat sa inyo lahat, no, sa suporta niyo po. Suporta niyo po sa akin noon. Maraming salamat po. Tsaka sana po sana po no ay bigay po sa akin ng ano no, ng pera pambili ng cellphone. So yun. Nagpapasalamat po ako sa kanya. Yun. Maraming salamat po. Yun. Hindi ko na po i ano yung pangalan. Pero basta may nagbigay po sa akin. Yun. Malaking tulong po yung binigay niya po, no. Yun. Mission pala namin ngayon mga kabunso, i puntahan namin si Sarge, no. Yung nabalitaan ko po kasi na nawala daw siya. Yan, no. Nawala daw si Sarge kaya hanapin dam, hanapin namin nila kuya kung saan siya, kung saan man siya ngayon, no. Eh, sana walang nangyaring masama sa kanya, no. At sana eh makita namin siya kaagad. Yun. Ulitin ko lang po, eh maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po isuportahan niyo po yung channel ko po ito. Itong channel po. Bago ko po itong channel dahil nasira po yung channel ko noon. Kasi nawala yung cellphone ko tsaka yung SIM eh nandun din sa ano, sa cellphone, tsaka hindi ko ma hindi ko malagin yung channel ko noon sa panibagong cellphone dahil ano, maghingi ng code, kaya no choice po ako, no, na maggawa po ulit ng panibagong channel, no. Yun. <clears throat> Yun. Hayaan nyo po mga kabunso. Eh, yun. Parang may kakaiba mga kabunso ba? Kanina pa to. Parang may naka- kakaiba talaga. Kanina ko pa to napapansin. Parang may tao talaga sa likod ko. Ha?
Huwag magkumpiyansa sa ibon. Huwag magkumpiyansa sa ibon ba?
Kaya nga bro eh. Parang iba yung kutob ko bro. Kanina pa yan sumusunod sa amin mga kabunso. Yung ibon na tumutunog ngayon. Kanina pa yan. Hanggang dito. Sinusundan pa rin kami. Ito. Anong ibon kaya yun bro?
Ha?
Anong ibon kaya yun?
Pag ganyan na ibon, ah, pag sa mga matatanda yan, yung may alam lang ng matanda, yung ibon na yan, pag tuwing tumutunog yan, may namamatay.
Hmm.
At kung saan yung mga accident area, pag yan ay pupuntahan ngayon, ibig sabihin mayroon na namang another ma-accident. Pag ganyan.
Ganun ba yun bro?
Ang pangalan na ibon yan sa amin, tulihaw. Tulihaw. Delikado yan.
Tulihaw na ibon.
Kaya huwag magkumpiyansa.
Yun. Yun pala yung ibig sabihin ng ano, ibon na yun mga kabunso. Ewan ko eh, para sa matatanda po eh, yun po yung ibig sabihin.
Sa pang sarili namin.
Eh, iba na po kasi yung mga ano ngayon eh, yung mga kabataan yun, iba na.
Sa pangkalahatan po, lahat ng nangangailangan na tulong sa amin.
Hindi na siya, hindi na sila agad-agad maniwala sa mga mga ninuno natin noon, yung mga matatanda, yung sabi-sabi ng mga matatanda, hindi na po sila maniniwala agad. Iba-iba na po. Eh, para sa po sa akin, eh, maniniwala po ako. Yun si ano, si Kuya Jerome. Yun o. Yun, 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 yun. Okay. Huh? Yun
Pwede nila yun.
Mm.
Ng tubig. May ano talaga, pwedeng mainom.
Parang galing sa ilalim yan bro. Mainom yan.
Ah, wala namang tubig na ba?
<laughs> Eh, parang sa ano ba?
Ah, oo.
Iba naman yung tubod. <laughs>
Galing sa tubod yan. Galing sa tubod, sa tubod.
Ito yung tubig na
Hindi niya hugaw dito.
ah, pwede mo rin hugasan tol pag sa tingin mo na hugaw.
Hmm.
Hmm. Madumi.
Lagay mo dumi, eh, hugasan mo na lang.
Teka lang, bakit parang tawag dito? Ah, wala na pala yung hose patungo sa ah, oo.
Wala na.
Patungo dun sa bundok.
Oo.
Ito.
Wala na.
Nino yung cellphone isa dala mo, tol?
Ito yung kang Sarge.
Ayan yun ka ano, kay Sarge.
Nung naalala nyo nung nagkita kami ni ni Julio sa ano, sa bundok. Hiningi ko to si Julio dati nagdala nito eh. Ayun mga kamaster, ah, maraming salamat nga po pala sa nagsuporta kang Bunso. Ito na po.
Yun.
Ito nahulog pa tuloy. Ito na po si Bunso. Back to exploration na po siya.
So yun.
Magpapasalamat ka sa solid supporters mo, Bunso.
Yun, magandang ay magandang araw po sa inyo mga mga kabunso, no. Yun, gusto ko lang po magpasalamat sa inyo, no, sa suporta niyo po sa akin noon po. Eh maraming salamat po. Eh sana po eh ngayon is susuportahan niyo po ako ulit sa panibagong channel ko po. Yun, maraming salamat po ulit.
Ayun. Sana walang, walang bibitaw sa ano, sa mga bawat exploration namin at saka
Okay ka lang.
Okay kay bro.
Hmm.
sa ano namin, sa mga YouTube channel namin sa bawat isa.
<laughs>
Ang ano man yung pagsuporta nyo sa amin noon, sana ganun din yung pagsuporta nyo ngayon sa Kabunso.
Yan.
Saka alam naman natin ano kung bakit hindi nakapag-explore si Bunso, dulot ng wala ngayon cellphone niya at saka may kapangyarihan na si Bunso ngayon. Dahil nga yung mata niya pag kunin <laughs> yung kunin yung ano, yung shade niya eh bumubuga ng apoy.
Umiitim. <laughs> Uh, parang ano na, parang umiilaw na, kaya ano, kaya may ano, takip na yung mata ko.
Si Cyclops ba? Baka gusto mong ipag ano ta, ipag ipag
<laughs> Sa'yo din naman bro ah. <laughs>
yun yung mga mata namin yung mga master. Sa kanya may itim, sa akin put, puti na.
Mga palinaw lang.
Yun no. So Jojo na nung sa si Jojo na eh, parang nagdadasal ata eh. Eh kami Bunso naman eh ayaw namin ayaw namin makipag ano sa kanila dahil
Hmm.
So yun, nagmumuni-muni. Yun nga pala mga kamaster, at tatlo lang muna kami ngayon sa pag-explore dahil yung iba ay may mga ginagawa pa. Yan yung mga kamaster, yung mga pangako na magbalik kami lahat sa isang exploration.
Mm. Malapit na.
Malapit na. Uh, gagawin namin yan na magiging solid, solido yung pagbabalik ng Team Squad.
Unti-unti na, no?
Lahat, lahat ng nag-request po na sana mabuo kami ulit.
Mm.
Hindi lang kami mabuo. Hindi kami maghihiwalay dahil yung mga pusod namin ipapatahi namin sa mga ano, mananahi. Kaya walang uuwian.
Maghanap tayo ng pwedeng ano bro, no? Masadlay na matahi, ano?
Oo.
Sino yung pwedeng tumahi?
Kaya hindi naman hindi naman sa <laughs> nagmamayabang kami na magkasama kami ulit.
Comment na lang po.
Siyempre magsasama kami ulit dahil pag nasa vlog kami, nasa mga exploration kami, di, uh, bawal kasi kami mag-iisa-isa ng ano sa malayo kasi alam naman natin na ang kalaban.
Mm.
Uh, ayun, lahat ng nag-request na mabuo na kami ng Team Squad, malapit na, abangan nyo na lang po.
Malapit na.
Yung nag yung nagsasabi na wala na daw kami, ganun ganyan, huwag kayong maniwala dyan.
Unti na. Gaos na daw bro.
Siya ang nagsasabi, kung maniwala kayo, wala kayong pakialam. Basta kami, patuloy kami. At saka yung yung lakad namin ngayon, alang-alang to sa samahan namin na si Sarge.
Mm. Samahan namin.
At sana mabigyan ng tuldok yung lahat ng mga ito sa utak natin na yung sabi-sabi ng iba na wala na daw, na wala nang pag-asa na makita natin yung kapatid natin na si Sarge.
Mm. Mm.
Kasi nga, yung haka-haka na patay na, i so yun, i-ano lang natin na hindi pa sigurado.
Hindi pa naman sigurado bro, no? Kasi wala pang bangkay, no?
Hindi pa sigurado. I-ano lang natin na hindi pa sigurado mga master, ano. Kaya namin to ginawa ni Bunso at saka ni Eugene para lahat ng nangangailangan ng sagot, matuldukan natin at masasagot natin. Sana hindi pa nagtanong bakit kami dito na, bu- na punta na bu- sa bundok na to. Eh, last nung mga ano, may nakita kami dito na may palakad-lakad. Hindi lang namin sigurado. Pero sana si Sarge yun.
Mm. May pinaghihinalaan lang po kami, no?
Oo.
Kasi may nakita din kami dito na ano, uh, tao na hindi namin kilala.
Oh!
Yun.
Kaya mga kamaster, may mga nag ano si Eugene.
Grabe yung putek dito mga kabunso. Ay, bro. Parang may ano dito bro ba? Parang may tao talaga dito bro. Kasi may ano, no?
Ha?
Imposible naman maano yun. Yung kahoy.
Kami na recover.
Oh, dito eh?
Yung sinalbe. Yung alitan sa ano? Ano nga yun? Silos?
Oo, silos.
Dito ba yan bro?
Oo. Yung thirty-five years old yun. Dito yun. Oh. Dito yun ibinitay. Yun oh. May mga tagas-tagas pa nga oh. Dito yun oh.
May mga bakas bro no?
Yun. Dito yung nakatayo mga idol no. Oh, masama pa nga yung amoy dito.
Ang panghinga bro.
Hmm, tanghi. Dito yun dinala. Kaya dito napuntahan ng suko yun. Suko. Oh, the crime. No? Dito yun.
Dami palang kahoy dito na ano ba? Parang patay.
Hmm. Hindi mo kumpiyansa. So kung nandito pa man yung kaluluwa ng lalaki na yon, no? So magparamdam ka lang. Hawakan mo yung leeg ni Dudoy.
Wag lang po ako bro. Kay ano lang, kay master lang.
Palagay ko.
Kung nandito ka man, hawakan mo yung kalo ni ano, Tol Eugene. Magparamdam ka ka Tol Eugene. Wag lang sa akin.
Do, tol, tingnan mo dito tol, oh. Meron pa daanan dito. So, yan.
Yun, naka-explore na din.
Oo.
Yun mga kabunso no.
Yan, oh.
May daanan bro no.
Meron daanan dito.
May daanan dito. Saka dito din no.
Yan, oh.
Ano to bro?
Butas yan. Dalawang butas.
No.
Yan, oh, dalawa yan, oh. Ito yung isa, oh.
Dito sa ano no? Dito sa puno bro, may butas bro. Dito sa puno bro.
Hmm?
Dito sa ilalim ng puno, may butas oh.
Hmm.
Sige, ahas to bro.
Ano daw, nahuli na daw yung pumatay, tol? Ano yan?
Parang,
Nag-iisa lang yung pumatay o marami sila?
parang hindi, parang hindi pa ata nahuli yun.
Parang salvage yata yan no.
Hmm. Kasi wala pa namang na ano na nahuli.
Ah.
Parang nag-iisa lang ata yun.
Ah. Parang umiikot yung ano mo.
Hindi ko maano, hindi ko mapla, maano,
Di mo ma-plaster? <laughs>
hindi ko ma-plaster eh. Hindi ko ma-plaster eh. Ano to?
Di mo ma-plaster yung ano mo, yung cellphone mo. <laughs>
Ano Master, tinawanan ako ni Bunso. Kasi hindi ko ma-plaster eh.
<laughs> Grabe, lakas ng hangin ah. Yan oh.
Tol, relax muna kayo. Kasi parang may nag, ano ba, nagpaparamdam. Parang may nagpapahiwatig. Gusto ko na sanang umalis pero yung habang napalayo ako dyan sa accident area na yan, lumalakas yung hangin.
So yun mga kabunso no, uh, miss ko na po yung pag-explore namin ulit no. Eh, unti-unti na po namin ibalik yung ano no, yung team namin noon.
Delikado. Huwag kayo magkumpiyansa ah.
Huwag po kayo mag-alala no, sa sabi-sabi po ng iba na wala na daw, wala na daw yung team squad daw, sabi nila. Pero hayaan nyo po. Eh, ibabalik po namin yun. Unti-unti. Babangon.
Hindi ko mapahiwatig yung nararamdaman ko dito na side na
Yung area ba parang may bago lang pumasok dito, tol?
Kaya nga bro, may mga bakas pa.
hindi na hindi na ano yung balahibo ko, mga master. Parang tumitindig. Sana kung sino man yung nandito ngayon.
Diyan din tayo.
Dito, dali.
Ha?
Parang may nakahiga.
Ano yung nakahiga bro?
Hindi nakadapa. Tumakbo. Ha? Tumakbo. Tumakbo? Hmm. Ito. Ito. Ayun! Ayun!
Ayun bro!
Ito! Ito! Huwag niya daw! Huwag niya daw!
Yung mga kabunso. Sabi ko na po eh, parang may tao talaga na sumusunod sa amin no.
Di! Andun lagi. Andun oh. Andun siya oh, lumayo. Ang bilis na tumakbo.
Tingnan nyo mga kamaster. Itong gubat na pinasok namin.
Yan oh.
Sobrang bilis niya.
May, may damo pa na nakahiga oh.
Gubat.
Ito bro bro. Ito yung bakas niya bro.
Eh, eh, lang, lang.
May damo pa na naka ano.
Lang. Dito tulo. Nakadapa talaga siya. Kitang-kita ko.
Diyan dumaan bro bro. May bakas pa oh, may bakas pa oh.
Dito. Yan oh. Natumba yung puno oh.
Kaya nga.
Dito lang yan.
Parang may tao talaga dito. You know?
Alam ko, dito lang yun. Yun yung ano siguro. Yun yung pumatay ng tao na walang kalaban-laban.
Parang binabalik-balikan pa nila dito bro ba?
Oh. Yan, oh. Puro kumpiyansa.
Mga kabunso. Diyan po dumaan no.
Ang bilis, tol. Nakakap, naka, nakakalo, nakaganito rin siya. Oh. Pero yung ano, cap niya, paikot, hindi ka, hindi, hindi katulad dito.
Hindi kaya si Sarge yun? O ano?
Iwan lang. Hindi ko alam. Tol?
Baka si Sarge yun ba? Kaso nailap lang.
Di, parang ano, matagal na siya dito sa bundok.
Baka may trauma yun. Ha?
Parang matagal na siya dito sa bundok.
Kaya nga, kasi matagal na rin nawala si Sarge.
Hindi pa ba nakabalik si Sarge?
Hindi pa.
Ilang weeks na?
Ah, siguro basta matagal na.
Tagal-tagal na.
Huh?
So yun mga kabunso. Sa palagay ko mga kabunso, eh, parang si Sarge. Yun know. Palagay ko lang po.
Tol, dito kay Tolo, may, may bagong apak dito.
Kasi naka-cap din daw. Tsaka
Meron pa planggana dito.
parang kabisado niya itong ano, lugar na to. Parang pinaglalaroan lang po kami dito no.
Tol. Oh, meron pa planggana dito.
Bro.
Planggana?
Oh.
Oh, bakit nandyan yan?
Oh. Wala pang sira, oh.
Siguro mga kamaster, gamitin nila noon.
Kung ano, wala pang sira no. Wala pang sira.
Naglagay tayo ng tanda dito na ibig sabihin dito tayo dumaan.
Buti pa bro.
Hmm.
Dalhin natin yan. Uy, dalhin natin yan.
Ha? Dali natin to.
Maglagay lang tayo ng letter E.
Para kung saan man tayo mabutan ng dilim, magagamit natin yan.
Hmm.
Oh, hugasan na to bro.
Hmm.
Letter H lang yung ilagay natin.
Anong meaning ng letter H?
It's a T.
Ha?
Hunter.
Ah, hunter pala yan.
Hmm. Lagyan lang natin ng letter H.
Akala ko halina tayo.
Hmm.
Ha?
Hunter pala.
Hmm. Ito doyo, mukhang pagkain na to doyo. Kunin mo muna siguro yan doyo. Parang pugad ng ibon yan ba?
Pugad ng daga yan bro.
Baka mayroon niyang itlog dyan na pwede natin makain. Kapag gabi na oh.
May itlog ako bro.
Kasi mga idol, ah, kanina po po kami dito sa bundok.
Ayun ni Tulio dyan ang itlog ko.
Pero yung ano, yung ngayon lang tayo nakapag ano, video.
Tol, prepare kayo yung palagay ko yung tumatakbo kanina na ano, panay usap-usap natin, hindi natin alam, mayroon palang nakadapa na, na nakikinig sa usapan natin.
Yan, kabisado niya yung ano, bundok na to.
Pero hindi natin alam kung sino yun.
Nakatakip yung mukha bro.
Katakip. Tapos yung yung hood niya, nakaganon, no? Nakapaikot ba? Kapag ganun yung hood niya, kapaka, napakaikot.
Ano ka ano? Ah.
Napaka, napaikot.
Napakaikot. Napakaikot.
Hmm.
Napaikot-ikot lang tayo.
Hmm.
<laughs>
Tulad din ng tulad niya rin yan.
Tulad niya. Tulad niya bro. Tulad niya.
Pinaikot rin.
Pinaikot-ikot. Kaya nga bro, eh, tara na. Baka magkaanuhan, magkaikot-ikotan pa tayo dito. <laughs>
Ayun mga kamaster, ah. Nandito kami ngayon sa gitna ng, kabun ng kagubatan. Wala na kaming choice kundi
Bro, akala ko bro, nasa gitna ng kabungian. <laughs> Tawang-tawa ka dyan bro ba? Yan o.
ah, noo ko.
Di na po na.
Diyos ko. Uy.
Huh?
Diyos ko. Diyos ko.
<laughs> May daan talaga dito.
Ano?
Diyos ko. May mga putol na kahoy nga. Sino kayang gumawa nito?
Palagay ko yun ba? Yung kalaban natin.
Ko.
Hmm?
Yung kalaban natin.
Kaya nga bro eh.
Hindi tayo ma dapat magkumpiyansa dahil baka may patibong dyan.
Hmm.
At mabihag na naman tayo. Walang magluluwas sa atin.
Kaya nga bro, walang magluluwa sa atin.
Tuyo, Huwag mo yung itapon, Dudoy, dahil ma, ma
Tol, huwag kayo magkumpiyansa ha. May kuwan dyan rin,
Yan na,
ano yan,
may dalan.
ganito ko lang to bro. Ganito ko lang to. <laughs>
May dalan rin, may dalan.
ibinta natin kang Bunso yan.
Tol, tol, may dalan, tol.
Ha?
Ha?
May dalan.
May daanan?
Oh, dali, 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 dali.
Baka may ahas dito bro ba? Oh. Ano yun bro?
Okay, mo kumpiyansa, mo kumpiyansa ah. Kumpiyansa, kumpiyansa. Muna ko na.